Hello mga boss Pyro, uh, mag-unbox nga pala tayo mga boss ng mga pailaw mga boss na gagamitin natin sa uh, Salubong twenty twenty-five. Pero bago ang uh, bago natin to i-unbox mga boss, may na-unpacking na pala ako na pinadala kay Boss Renz. So shout out pala kay Boss Renz. So tinulungan niya tayo na makagawa tayo ng sariling lifter natin. So ang gagawin natin dito, uh, i-test natin siya kung kaya natin gumawa ng uh, whistling rockets mga boss. Kasi pinadalhan niya ako ng ganito mga boss, uh, spindle para panggawa ng lifter. So shout out nga pala sa iyo Boss Renz, at kung gusto niyo maka-score nito, uh, P M niyo na lang siya mga boss. Uh, check na makakuha kayo agad sa kanya. Mura lang ito mga boss. So may pinadala din siyang ginawa niyang tube para i-test natin. Saktong-sakto sa tube mga boss. So try lang natin to gumawa ng lifter. Shoutout sa iyo Boss Renz. Salamat nga pala, tanggap ko na. So, ito mga boss, unahin natin to. Galing to sa uh, online lang uh, nabili ko. So itong dalawang parcel na to, galing to kay Boss Risty. Shoutout sa iyo Boss Risty. Uh, sinsya na kung ngayon ko lang ito na unbox uh, boss, kasi napaka-busy talaga. So unahin natin to mga boss. Ah, galing pala ito sa ano? Ah, galing pala ito sa Poly Agri, ano to? Ano to? Poly Agrinet. Ah, diyan ko nabili siya mga boss. So, shout out sa iyo Poly Agrinet. Sana hindi scam to. <laughs> Uy, talagang hindi talaga scam siya, scam siya mga boss. To L F mga boss na sixteen shots. So, dito mayroon tayong gagamitin pangsalubong. So naghahanap din pala ako ng Dragon sixteen shots. Uh, kasi ano natin, i-series natin dito mga boss. Ah, napakasolid, ang bigat. Ah, siya, siya mga boss. Heavenly Harmony na sixteen shots. Solid, ganda. Try natin to mga boss, uh, sa lubong uh, twenty twenty-five.
At ito naman mga boss, galing ito kay Boss Risty. So shout out nga pala kay Boss Risty. Siya yung solid na uh, seller na nabilhan ko. So P M nyo lang siya mga boss kung gusto nyo makabili sa kanya. Ito yung una kong uh, in-order kay Boss Risty mga boss. Okay, ito na siya mga boss. Ganda ng packaging ah. Balot na balot. Yun. Lumabas na. Ito mga boss. Murang-mura lang to sa kanya mga boss. Uh, forty-nine shots na Diamond Fireworks. Napakasolid ng Boss Risty. Napakamura lang bigay niya sa akin mga boss. So kung gusto niyo maka-score nito na forty-nine shots, P M nyo na lang siya mga boss. Solid, napakaganda. Maraming salamat Boss Risty. Thank you, thank you talaga. At ito yung huli kong uh, in-order sa kanya mga boss. Buksan natin. Ito mga small caliber lang ito mga boss. Yung pang ano lang, pang tanggal kati sa kamay. Shout out sa iyo Boss Risty. Opya. Ito na mga boss. Ito mga boss, murang-mura lang din to sa kanya mga boss. P M nyo na lang. King of bundle talaga ito si Boss Risty mga boss. Nabili ko to sa kanya, napakababa lang talaga ng presyo. Iwan ko lang pagdating ng Beer Months. Talagang napaka mahal na siguro ng mga pailaw. Kaya habang malayo pa ang Beer Months, uh, bili na kayo mga boss. Uy, kaya to. Hmm.
Ito mga boss, small caliber. Maganda ito, pang series din siya mga boss. Ito, napakaganda mga boss oh. Yun. Yan mga boss. sixteen shots. Solid. Ang ganda talaga oh. Napakamura lang talaga ito mga boss. Yun, ito pa. U F O. So, solid na solid. Talagang hindi na lugi mga boss. Warrior saka U F O. Ganda. Ito pa mga boss oh. May isa pa oh. May isa pang Warriors. So yan mga boss, napakasolid. Napakaganda, bagong bago talaga siya mga boss oh. So yan lahat mga boss. Ito muna. Lagay muna natin dyan. Ito. Siguro. So yan mga boss, mayroon tayong uh, Heavenly Harmony na sixteen shots. Tsaka forty-nine shots na uh, Diamond Fireworks Car Household. Ayos to. Solid. At mayroon tayong tatlong uh, small caliber na Warrior at saka U F O. Maganda siguro ito mga boss, series natin. So, shout out nga pala sa iyo, Boss Risty. At saka kay Boss Renz. Salamat. Maraming salamat sa inyo. Ito, subukan natin gumawa ng lifter. So yan lang mga boss. Maraming salamat.